Si Anna Kapoor, isang labinsyam na taong gulang na estudyanteng Indian na may pangarap na mas malaki pa kaysa sa kanyang kalagayan, at si Reggie Malhotra, isang mayaman at limampu't dalawa taong gulang na negosyante na may tinatagong lihim na buhay, ay pinaglapit ng isang sugar daddy arrangement na nangako ng karangyaan, ngunit nauwi sa labis na pagkahumaling obsession. Ang nagsimula bilang pera at alindog ay mabilis na nauwi sa pagkontrol, pagtataksil, at isang pagpatay na nagpagulantang sa buong lungsod. Si Anna Kapoor ay labinsyam pa lamang nang magsimulang hatiin ang kanyang buhay sa dalawang magkaibang mundo. Para sa karamihan ng mga nakakakilala sa kanya, siya ay isang matalino at determinado na estudyante sa isang respetadong kolehiyo sa Delhi. Bitbit niya ang kanyang mga notebook saan man siya magpunta, madalas na nakikita sa library ng campus na nakalubog ang ulo sa mga textbook. Ang kanyang social media ay nagpinta ng larawan ng inosensya at ambisyon, mga selfie kasama ang mga kaibigan sa cafeteria, mga tasa ng kape sa hatinggabi tuwing exam season, at mga motivational quote tungkol sa tagumpay. Hinahangaan siya ng kanyang mga guro dahil sa matalas niyang pag-iisip at naniniwala ang kanyang pamilya na siya ay lubos na nakatuon sa kanyang pag-aaral. Ngunit sa ilalim ng maingat na binuong imaheng ito, si Anna ay nagtatago ng isang lihim na hindi nila maisip. Ang pag-agos sa karangyaan. Ang totoo, mas mahirap ang buhay ni Anna sa Delhi kaysa sa kanyang pinapakita. Ang maliit na negosyo ng kanyang ama ay dumanas ng matinding pagkalugi at hirap ang pamilya niya sa pagbabayad ng tuition fees at upa. Habang ang ibang estudyante mula sa mayayamang pamilya ay naglalakbay sa mga mall at cave tuwing Sabado at Linggo, tahimik na kinakalkula ni Anna ang bawat gastos, sinusubukang pagkasayahin ang kanyang limitadong allowance. Ang patuloy na panggigipit na maging mahusay habang nag-aalala sa pera ay nag-iwan sa kanya ng pagod. Pakiramdam niya ay napunit siya sa pagitan ng kanyang mga pangarap at ng mabigat na problemang pinansyal na nakadiin sa kanyang balikat. Sa panahong ito, aksidenteng napadpad siya sa isang website na nangangako ng koneksyon ng mga kabataang babae sa mayayamang lalaki. Sa simula, nag-aatubili siya, nag-scroll sa mga magagarang profile na tila hindi totoo. Ngunit ang pag-uusisa ay nauwi sa tukso. Ang mga kwento ng mamahaling regalo, luho sa bakasyon, at suportang pinansyal ay humila sa kanya. Sinabi niya sa sarili na pansamantala lamang ito hanggang sa mabayaran niya ang kanyang mga utang at masiguro ang kanyang kinabukasan. Nanginginig ang mga kamay, gumawa siya ng profile, maingat na pumili ng mga salita upang magmukha siyang tiwala, sopistikado, at kaakit-akit. Sa loob ng ilang linggo, nakilala niya si Reggie Malhotra, isang matagumpay na negosyante na mas matanda sa kanya ng mahigit tatlumpu taon. Siya ay kaakit-akit, pulido, at mapagbigay mula sa unang mensahe pa lamang. Ang una nilang pagkikita ay sa isang upscale restaurant kung saan dumating si Reggie sakay ng isang marangyang sasakyan at binati siya ng uri ng atensyon na hindi pa niya naranasan.
Nakinig siya sa kanya ng may pansin, binahusan siya ng mga papuri, at tiniyak sa kanya na aalagaan niya ang kanyang mga pangangailangan. Sa pagtatapos ng gabi, umuwi si Anna na may mamahaling handbag at isang envelope ng salapi, sapat na upang bayaran ang kanyang tuition para sa susunod na semestre. Para kay Anna, parang pagpasok sa ibang mundo. Patuloy siyang pumasok sa kanyang mga klase sa araw, nagkukunwari na normal ang lahat, ngunit sa gabi, dinadala siya sa mga luxury hotel, fine dining, at mga regalo na nakikita lang niya sa mga bintana ng tindahan. Ito ay isang doble buhay na nagpapakilig at nagpapakatakot sa kanya ng sabay. Ang pagbabago mula sa generosity patungo sa pagkontrol. Ang nagsimula bilang isang simpleng arrangement sa pagitan nina Anna at Raji ay mabilis na nagbago patungo sa isang bagay na mas komplikado. Sa mga unang buwan, ang kanilang mga pagkikita ay puno ng mga regalo, mamahaling pagliliwaliw at mga pangako ng isang buhay na walang problema. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pagmamahal ni Raji ay nagsimulang maging mas kaunti bilang pagiging mapagbigay at mas higit na pagkontrol. Hiningi niya ang patuloy na update tungkol sa kanyang kinaroroonan, madalas na binabaha ang kanyang telepono ng mga tawag at mensahe. Sa simula, inakala ni Anna na wala itong masama, marahil ay tanda lamang na siya ay nagmamalasakit. Ngunit hindi nagtagal, ang tono ng kanyang mga mensahe ay naging mas mapag-ari, possessive. Gusto niyang malaman kung sino ang kausap niya, saan siya pupunta, at kung bakit minsan ay matagal siyang sumasagot. Natagpuan ni Anna ang sarili na nakulong sa isang emosyonal na kulungan na hindi niya inaasahan. Ang inaasahan na arrangement batay sa malinaw na hangganan ay nagsimulang maging nakakakulong. Pumasok siya sa relasyon na naniniwalang mapapanatili niya ang kanyang kalayaan habang tumatanggap ng suportang pinansyal. Ngunit tila determinado si Reggie na palalabuin ang mga linyang iyon. Lumaki ang kanyang selos tuwing binabanggit niya ang kanyang mga kaibigan sa kolehiyo. Kahit ang mga simpleng litrato kasama ang mga kaklase sa social media ay nag-udyok ng walang katapusang pagtatanong mula sa kanya. Nagsimula siyang bigyan ng babala laban sa ibang mga lalaki, iginigiit na may utang na loob si Anna sa kanya dahil sa lahat ng ibinigay niya. Sa likod ng kanyang matagumpay na panlabas na anyo, may taglay na insecurity si Reggie na nagpakain sa obsession. Siya ay nasa edad limampu eh, mayaman ngunit balisa, at nakita si Anna bilang patunay na may kapangyarihan pa rin siya sa kabataan at kagandahan. Nang magpakita si Anna ng pag-aatubili tungkol sa kanilang kinabukasan, lumalim ang takot ni Reggie na mawala siya. Nagsimula siyang dumating ng hindi inaasahan sa hostel ni Anna, minsan ay naghihintay sa kanyang sasakyan hanggang matapos ang klase. Pinilit din niya itong tigilan ang pakikipag-ugnayan sa ilang kaibigan na nagmumungkahi na sila ay masamang impluwensya. Huli na nang mapagtanto ni Anna na masyado na siyang nalubog.
Ang kanyang unang plano ay tahimik na lumayo pagkatapos makatipid ng sapat na pera, ngunit walang intensyon si Reggie na pakawalan siya. Ang kanyang mga salita ay naging mas matalas, may kasamang nakatagong banta tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari kung susubukan niyang umalis. Ang hindi niya alam ay lumampas na siya sa isa pang linya. Determinado si Reggie na panatilihin siya sa ilalim ng kanyang pagbabantay, kaya't lihim siyang kumuha ng isang private investigator upang sundan siya. Ang bawat paglabas kasama ang mga kaibigan, bawat pagbisita sa cave sa hatinggabi, at bawat hindi pamilyar na numero sa kanyang telepono ay tahimik na naitala at iniulat sa kanya. Ang kalayaan na minsan niyang hinangad sa pagpasok sa arrangement na ito ay lalong lumalayo sa bawat linggo na lumipas. Ang nagsimula bilang pagtakas mula sa kahirapan ay dahan-dahang nagiging isang mapanganib na sapot ng pagkontrol, isang bagay na nag-iwan kay Ana na nakakulong sa paraan na hindi pa niya lubos na nakikita. Ang linggo sa isang lihim na farmhouse. Sa unang linggo ng Hunyo, sinabi ni Ana sa kanyang mga kaibigan na pupunta siya sa Jaipur para sa isang maikling study break, isang walang malisya na dahilan upang maiwasan ang mga tanong. Sa katunayan, pumayag siyang magpalipas ng isang weekend kasama si Reggie sa isang liblib na farmhouse na pag-aari nito sa labas ng lungsod. Ang ari-arian ay napapalibutan ng matataas na pader at ektarya ng walang laman na lupain, malayo sa ingay ng trapiko at pagmamadali ng pang-araw-araw na buhay. Para kay Reggie, ito ang perpektong lugar upang makatakas sa mapanghusgang mga mata. Para kay Ana, ito ay dapat na ang huling pagkikita, isang paraan upang tahimik na tapusin ang mga bagay bago siya magpatuloy. Nang una silang dumating, ang kapaligiran ay tila kakaiba na kalmado. Ang farmhouse ay marangya, na may malaking swimming pool na kumikinang sa araw at mamahaling kasangkapan na po ng bawat silid. Sinubukan ni Reggie na gawing isang selebrasyon ang weekend. Naghanda siya ng paborito nitong alak, nag-order ng pagkain mula sa isang upscale restaurant, at nagpatugtog ng malumanay na musika sa tabi ng pool. Sa loob ng ilang oras, tila naglaho ang tensyon sa pagitan nila. Pinayagan ni Ana ang sarili na mag-relax, nagtatawanan pa sa mga kwento ni Reggie, ngunit sa kaibuturan, alam niya na hindi magtatagal ang kapayapaan. Nang papalapit ang gabi, nagsimulang magbago ang mood. Pagkatapos ng hapunan, si Reggie ay naging balisa, pinipilit siya tungkol sa kanilang kinabukasan. Nagsalita siya tungkol sa pag-iwan sa kanyang asawa, pagsisimula ng isang bagong buhay, at hiniling na malaman kung mananatili siyang tapat sa kanya kung gagawin niya ang gayong sakripisyo. Pakiramdam ni Ana ay nasukol siya. Nagplano siyang dahan-dahang lumayo sa arrangement, ngunit dahil sa matinding pagkakadikit niya, naging imposible iyon. Sa wakas, inamin niya na gusto na niyang magpatuloy, na naging masyadong mabigat para sa kanya ang kanilang relasyon. Ang kanyang mga salita ay dumurog sa ilusyon na binuo ni Reggie sa kanyang isip. Nagdilim ang kanyang mukha, tumaas ang kanyang boses habang inaakusahan siya ng paggamit sa kanya.
Lumakas ang pagtatalo, umalingawngaw sa walang laman na farmhouse. May mga pinggan na tumunog nang itulak ang isa mula sa mesa, at may basag na salamin laban sa sahig na tile. Ang mga kapitbahay na naninirahan sa layong kalahating kilometro ay nagsabi sa pulisya na narinig nila ang mahinang sigawan na dala ng hangin na sinundan ng biglaang katahimikan. Si Anna ay umatras sa guest bedroom, nanginginig at natatakot, habang si Reggie ay umalis sa silid. Lumipas ang mga oras ng walang anumang salita. Ang dating maliwanag na farmhouse ay naging lugar ng takot. Dumating siya na naniniwalang makokontrol niya ang sitwasyon, ngunit ngayon, pakiramdam niya ay nagsasara ang mga pader, nararamdaman na may isang bagay na hindi na mababawi ang malapit ng mangyari. Isang katahimikan na nagtatago ng krimen. Ang sumunod na umaga ay nagbukas na may nakakakilabot na katahimikan sa paligid ng farmhouse. Sumikat ang araw sa tahimik na mga bukid, nagpapalabas ng mahabang anino sa walang laman na pool at tahimik na mga veranda. Nakita si Reggie ng isang manggagawa sa bukid na umalis sa ari-arian pagkatapos ng madaling araw, nagmamaneho ng kanyang marangyang sasakyan pabalik sa Delhi. Mukha siyang kalmado, ang kanyang damit ay pinlansa, ang kanyang kilos ay composed na parang walang kakaibang nangyari. Walang bakas ni Anna sa tabi niya. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang araw, nakapatay ang kanyang telepono, at ang mga kaibigan na sumubok na makipag-ugnayan sa kanya ay nabalisa ng manatiling hindi nababasa ang kanilang mga mensahe. Pagsapit ng gabi, nagsimulang kumalat ang mga chismis sa kanyang mga kaklase. Hindi siya bumalik sa hostel at hindi karaniwan ang kanyang pagkawala sa mga lecture. Inakala ng ilan na baka nag-extend siya ng kanyang biyahe, habang ang iba ay bumulong na may tinatago siya. Ang kanyang pinakamatalik na kaibigan ay nabalisa at tinawagan ang kanyang pamilya, ngunit kahit sila ay walang ideya kung nasaan siya. Ang pagiging lihim ng kanyang doble buhay ay nagtrabaho ngayon laban sa kanya, nag-iwan sa kanyang mga mahal sa buhay ng pagkalito at mga tanong na walang sagot. Makalipas ang dalawang araw, dumating ang caretaker ng farmhouse upang linisin ang ari-arian pagkatapos ng pagbisita ni Reggie. Habang naglalakad siya sa mga silid, napansin niya ang isang kakaibang amoy sa guest bedroom. Nang hilahin niya ang isang tambak ng kumot na walang ingat na nakatambak sa sulok, natuklasan niya ang walang buhay na katawan ni Anna Kapoor. Ang kanyang mga pinsala ay nagkwento ng isang marahas na pagtatapos, kung saan ang blunt force trauma ang sinabing dahilan ng kamatayan. Ang pagtuklas ay nagpagulantang sa tahimik na komunidad sa kanayunan, at sa loob ng ilang oras, tinawag ang pulisya upang isecure ang eksena. Mabilis na kumilos ang mga detective na pinagsasama-sama ang kanyang mga huling araw.
Ipinakita ng mga kamera ng toll booth sa kahabaan ng highway ang sasakyan ni Reggie na naglalakbay papunta at pabalik mula sa farmhouse sa eksaktong linggo na nawala siya. Kinumpirma ng mga saksi na kasama niya ito roon. Gayunpaman, nang dalhin siya para tanungin, itinanggi ni Reggie ang pagkakasangkot. Sinabi niya sa mga investigador na umalis si Anna ng mag-isa at iginiit na wala siyang ideya kung ano ang nangyari pagkatapos. Ang kanyang pagiging kalmado ay nagpabalisa sa mga opisyal na ginagawang mahirap basahin kung nagsisinungaling siya o sadyang matigas na sa pagtatago ng mga lihim sa loob ng maraming taon. Sa kabila ng kanyang pagtanggi, ang ebidensya ay tumuro sa kanyang direksyon. Ang mga gamit na pag-aari ni Anna ay nasa loob pa rin ng farmhouse, at ang kanyang telepono ay natagpuan malapit sa kama kung saan siya natagpuan. Ang hindi pa alam ng sinuman ay ang kwento ay mas komplikado kaysa sa tila, at isa pang figura na matagal nang nakatago sa likuran ay malapit nang maging sentro ng pansin. Ang di inaasahang pag-ikot, si Mira Malhotra. Ang investigasyon sa pagkamatay ni Anna ay nagkaroon ng di inaasahang pag-ikot nang sinimulang suriin ng mas malapit ng mga forensic expert ang ebidensya. Sa simula, ang pagdududa ay nakatuon lamang kay Reggie, na ang relasyon kay Anna ay mahusay na nakatago ngunit ngayon ay ganap ng nailantad. Naniniwala ang mga detective na ang marahas na pagtatalo ay maaaring nagtulak sa kanya sa gilid na humantong sa isang nakamamatay na pagsabog. Gayunpaman, habang pinupunasan nila ang farmhouse para sa mga fingerprint at sinusuri ang crime scene, isa pang hanay ng mga print ang lumitaw sa glassware at kasangkapan sa silid-tulugan. Mga print na hindi pag-aari nina Anna o Reggie. Nang lumabas ang mga resulta, labis na ikinagulat nito ang pulisya. Ito ay pag-aari ng asawa ni Reggie, si Mira. Si Mira Malhotra ay isang babaeng sanay sa mataas na lipunan at maingat na pinakintab na reputasyon. Nanirahan siya sa loob ng maraming taon bilang magandang asawa ng isang mayayamang negosyante, dumadalo sa mga charity event at nagpo-post para sa mga litrato sa tabi niya. Ngunit sa ilalim ng ibabaw, alam niya ang tungkol sa pagtataksil ni Reggie sa loob ng maraming buwan. Ang mga pribadong mensahe sa kanyang telepono, hindi maipaliwanag na mga pagkawala, at mahihinang tawag sa telepono sa gabi ay nagpalaki ng kanyang mga hinala hanggang sa tumibay ito at naging katiyakan. Sa halip na harapin siya ng hayagan, nagsimula siyang sundan siya ng lihim, tahimik na sinusubaybayan ang kanyang mga pagkilos hanggang sa makumpirma niya ang katotohanan. Sa weekend ng pagkawala ni Anna, lihim na sinundan ni Mira si Reggie sa farmhouse. Uminit ang kanyang galit habang naghihintay siya sa dilim, alam na ang kanyang asawa ay nasa loob kasama ang kabataang babae na nagnakaw hindi lamang ng kanyang atensyon, kundi pati na rin ng kanyang dignidad.
Ang sumunod na nangyari ay pinagsama-sama ng mga imbestigador mula sa mga bloodstain at pahayag ng mga saksi. Nagtalo sina Reggie at Anna, ngunit si Mira ang pumasok sa guest room ng gabing iyon. Dahil sa galit at kahihiyan, ibinigay niya ang nakamamatay na suntok na nagtapos sa buhay ni Anna. Sa halip na iulat ang nangyari, gumawa si Reggie ng isang desisyon na nagpatunay sa kanyang kapalaran. Desperado na protektahan ang kanyang reputasyon at kapalaran. Tumulong siya sa pagtatago ng krimen, inayos ang katawan sa ilalim ng mga kumot at umalis sa farmhouse pagkamadaling araw na parang walang nangyari. Naniwala siya na ang kanyang yaman at impluwensya ay maaaring magbigay proteksyon sa kanya mula sa hinala. Ngunit ang forensic trail ay nagkwento ng ibang kwento. Nang arestuhin sina Reggie at Mira, nangibabaw ang iskandalo sa mga headline. Ang mag-asawang glamorous na minsan ay hinahangaan sa mga elite circle ay ngayon ay inakusahan ng isang krimen na sumira sa tatlong buhay, ang nawalang kinabukasan ni Anna, ang kalayaan ni Mira, at ang maingat na binuong imperyo ni Reggie. Ang nagsimula bilang isang lihim na sugar daddy arrangement ay nauwi sa obsession, pagtataksil, at pagpatay na nag-iwan ng isang nakakakilabot na babala tungkol sa mga panganib ng mga nakatagong buhay at mga desisyon na ginawa sa katahimikan.